Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a monthly gabay for the month of July two thousand twenty-five for the sign of for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information pa for the sign of Sagittarius. So let's see. Angel Spirit. So there's a seven of swords sneakiness. No, there is a cheating lying on you. No? Kumbaga mayroon dito nagsisinungaling behind your back. Na mayroon ditong nagsisinungaling na maaaring may tinatago sa'yo. No? Na kailangan mong matuklasan at malaman. Especially there's a lovers, no? There's a cheating lying on you. Oh. No, mag-ingat kayo guys, no? And because there's something the star card healing recovery, no? Magkakaroon ka na ng healing, no? Kagalingan. And of course, um, unti-unti ka na makakaranas ng uh, kaginhawaan, no? At kaayusan. And there's a magician for manifestation at unti-unti mo na rin mamamanifest lahat ng mga bagay, pangarap or gusto mong marating or gusto mong makuha. Na unti-unti mo na itong makakamtan. No? And of course, there's something that you have once the waiting is over. No, kung may hinihintay ka, pay for documents, there's a possible na dumating na. Na makukuha mo na to. Let's see what is additional messages. Represent with a Fool card. No, there's a leap of faith. No, dahil sa pananampalataya at tiwala mo, magkakaroon ka na ng bagong simula dito. No, mauumpisahan mo na siya. No, kailangan mo lang dumaan sa tamang proseso at progreso. No, kumbaga siguro may mga pinagdadaanan ka sa ngayon na mahirap man pero kailangan mong tanggapin. No?
And there's a Seven of Swords represent with a Wheel of Fortune. Talaga nata- nasa tadhana or nakatakdang mangyari lahat ng bagay na to. Unti-unti nang ilalantad at ibabahagi sa'yo ang pinaka-pinanggagalingan nito. What is the Lovers? Represent with the Ace of Pentacles. So there's a something, a big shot and big money coming in for you. Kaugnay um, ng kapalaran nito ay may malaking perang paparating. No, may malaking opportunities na darating. No, there's something the Page of Wands. So there's a good news. May magandang balita. No, may magandang impormasyon na maaaring um, mapasayo. There's a Four of Pentacles. Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo. No, lahat ng bagay na ito mamamanifest mo. Lahat nito ay makakamtan mo. Lahat ng ito may bagay na ito ay makukuha mo. No, magtiwala ka lang sa sarili mo at sa ginagawa mo. No? Huwag ka mawala ng pag-asa, huwag ka mapanghinaan ng loob. Lahat ng bagay, pangarap mo, makukuha mo to. And of course, there's a Page of Pentacles. Invest wisely. No, pagdating sa bagay-bagay, kailangan matuto ka. No, kung saan ka lalago, so, kung saan ka lalakas, no? At kung may hinihintay kang pera, maaring dumating na. No, baka ito yung matagal mo nang gustong makuha. There's a manifestation, makakamtan mo talaga. And there's a judgment, pinapaalalahanan ka na huwag lubos ang tiwala. No? No, sa ibang tao. No, magtiwala at manampalataya ka sa ating Poong Maykapal, pero huwag ka masyado magtitiwala sa human being, no? Dahil kumbaga maraming tuso, maraming tukso, maraming mga negatibo, maraming sinungaling, plastikada, maraming mga taong lolokohin ka, no? What is the Seven of Swords? Because the Wheel of Fortune. Nakatakdang talagang maloko ka dito dahil kumbaga may meron talagang bagay na kailangan ma-fulfill, no? Matupad. May sakatuparan kasi siguro dahil um, may bagay na kailangan uhubugin sa'yo, na kailangan matuklasan at malaman mo. There's a Six of Swords, unti-unti nito mababago ang sarili mo. No, baka sinasabi dito guys na ma, itong tao na to ay aalisin sa buhay mo, no, dahil may bagong darating na mismong makakasama mo for long term, no, for good. And there's something the Devil card. See, there's a lot, it, there's a something a Devil card represents something a black magical evolve or uh, toxic and negative. No, there's something a karmic relationship. No? May magandang balita dito pero hinaharangan. Now, there's a something that Ten of Wands na nagbibigay bigat sa'yo. Kaya parang feeling mo pinagsakloban ng langit at lupa ka kasi parang yung pati yung mga inipon mo na gastos na, nailabas na, bakit puno ng suliranin na hindi maubos-ubos dahil may nagbibigay pabigat at there's a something orasyon ako na sense dito na maaaring, ano, na parang dinasalan or parang inanuhan ka, no? Um, may ginawa sa yung uh, ritual or pampamalas.
Then, of course, let's see. And this is something the Queen of Swords will clear the boundaries. Linisin mo yung mga tao sa paligid mo, yung mga taong uh, pagkakatiwalaan mo, no? Yung mga taong uh, paglalaanan mo ng oras at panahon. Kaya sinasabi na invest wisely, hindi lang siya sa time, no? Kung hindi lang hindi siya tungkol sa pera, kundi sa mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Kasi mag-invest ka ng time, ng effort, ng love, diba? And this something the Eight of Wands with a past communication, past moment, na magkakaroon ng changes and development sa situation mo. Na parang ito yung hudyat sa'yo na kailangan mo mag-pay attention, na unti-unti na magkakaroon ng changes sa development na yung buhay mo. Some of you, makakatanggap ka na ng travel, success, no? And of course, um, changes sa buhay mo. What is additional messages for the outcome? And there's a tower moment for a major changes. Now, there's a something na um, nakatadhana talaga at nakatakda talaga mangyari to. No? Yung itong turbulence, itong chaos, itong bagay na maaaring sirain sa'yo, no? Kasi may mga tao sa buhay mo na aalisin yan, no? Na may mga tao sa paligid mo na hindi kasama, kasama mo sa pag-abot ng mga pangarap mo, no? Kumbaga, mayroon silang hangganan na hanggang dun lang. No, hindi mo na sila makakasama for long term. So, there's a blessedness, guys, then, no? And of course, there's something that you of for celebration. So, maraming celebration magaganap sa'yo, no? And may third wheel talaga, third party dito. And there's an emperor. Maging mature ka, maging grounded ka. No, huwag ka magpapadala sa mga sulsol, buyo, no, na mga, mga tao sa paligid mo na nagbibigay negatibo sa iyong isipan, no? No, huwag kang magpapalinlang sa kanila. There's a Page of Cups, tama ang hinala mo, tama ang nararamdaman mo na may nagbigay pabigat sa buhay mo. No, especially pagdating sa finances. And there's a Seven of Cups, there's a multiple option and multiple choices coming in. No? And of course, sinasabi dito, clear mo yung boundaries mo dahil may mga taong susubukin ka, lilinlangin ka, ide-distract ka, guguluhin ka with the Seven of Cups. And of course, there's something that Three of Swords. Ito yung sinasabi na pay attention ka dito, mag-ingat ka, huwag kang tumatanggap or huwag kang nagbibigay ng informasyon sa mga tao sa paligid mo na uh, kung ano-ano, lalo-lalo na yung mga gusto mo makuha, gusto mo marating. There's an evil eye. No, there's something at an evil eye dito, insecure. Na may naiinggit sa'yo dito. So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. No, tuklasin na natin. Let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career.
So there is a Two of Wands, no? You have the power to choose. No, ikaw ipipili ng mga taong pagkakatiwala mo, ikaw ipipili kung anong negosyo, trabaho ang gusto mong pasukin. There's a Four of Swords. No, kailangan mo makinig sa intuition and inner voice mo. Hindi kayo liligaw nito. No, and of course, at the same time, nag-over-fatigue ka rin. And there's a King of Pentacles. Magkaroon ka ng security sa lahat ng plano, pangarap mo, gusto mong gawin, success mo. And there's a Queen of Pentacles. So there's a Queen and King. So ibig sabihin dito, there is a something, um, a soulmate connection or something, uh, a deep soul connections, no? Divine connections dito. Maaaring konektado kayo na person mo. And there's something, the Nine of Pentacles, there's a blossoming, may paglago talaga ng finances. No, gaganda na ang daloy ng iyong pagkakaperahan. And there's an Eight of Pentacles. Basta mag-focus ka. Isa sa bagay na kailangan mong gawin dito, yung huwag ka magpapadistract. No, kaya yan ginagawa yan sa buhay mo or sa paligid mo dahil alam niya na magugulo niya ang iyong focus. No, ang iyong uh, concentrations. No? Huwag ka magpapalinlang dyan sa mga tao na yan. No, kailangan mo mag-focus kung saan ka magkakaroon ng growth and expansion development. No? Pagdating sa love life, so there's a high priestess, may hidden agenda talaga. Ibig sabihin dito, it's either third party, third wheel, or um, a toxic relationship, or either um, toxic friends na maaaring there's an evil eye, no? And there's a Ten of Cups, happiness, so magiging masaya at magiging maligayang pamilya mo dito. Inggit talaga, no? And there's a Chariot with an action and movement. Magkakaroon ng changes and development sa buhay mo, no? And of course, there's something that temperance with a perfect timing. No, maging kalmado ka lang, magiging maganda na ang sitwasyon mo. May paalala lang sa'yo dito, may, you need to pay attention. And this is something, the Six of Wands, where victory is yours. No, binibigyan ka ng paalala at babala, maraming paparating na pagbabago sa buhay mo, pero kaya mo naman yan malagpasan. No, magkakaroon ng long-term success. No, and financial security, no, long-term partner, and of course, um, family security. No, magiging maganda ang pamilya mo dito, magiging maayos sa pamilya mo. Meron ka lang kailangan puntuhin at tuldukan. Pagdating sa kalusugan mo, so there's a Death card. No, meron gusto talaga mag-sheggy dito o gusto kang ma-sheggy. No? And there's a Nine of Pentacles, maging secure ka. Huwag kang tatanggap ng mga pagkain na galing sa ibang tao. No, there's a Four of Wands, um, homecoming family gatherings. Na nakikita ko dito, there's something event or something sa birthday. No, yung magbibigay ng mga pagkain na galing sa birthday or either sa event, no? Mas maganda na ikaw yung kumuha, no? Uh, huwag kang hayaan na isi-serve sa'yo, ganito ganyan, no? Kasi ang mangyayari dito, susubukan kang lasunin. And there's a Three of Pentacles, no? Kumbaga meron dito collaborations. Mag-ingat ka sa mga koneksyon. Sa pakikipag-usap, there's a the Moon card, no? Truth reveal. Malalantad lahat ng katotohanan dito. No? Especially hindi ka makatulog sa madaling araw. Balisa ka. Na nagigising ka sa of nowhere.
And there's a Eight of Swords. Napapalibutan ka talaga ng toxic and negative talaga. No? Ang pinakakalaban mo dito parang uh, nasa paligid mo lang. Kung hindi ka trabaho, kamag-anak, kaibigan. No? Yun lang. So let's see, hagilapin natin at alamin natin what is the magical fair messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, ipapaliwanag ko lang na pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging tanong, syempre isa lang ang magiging sagot. Pero pipili ka with a one, two, or three. Isa lang ang pipili mo do kung ano number na pili mo sa magsisilbing sagot sa tanong mo, comment down below. Malalaman mo ang magiging sagot na yon sa dulo ng reading na ito. No? Kaya subaybayan mo ito. Then of course, comment down below kung anong number na pili mo para malaman ko kung hanggang saan umabot ang reading ko. So guys, let's see. What is additional messages with the magical fairy messages? So let's watch this. Okay, with the magical fairy messages, represent what? With the magical fairy messages, represent with a new home. So some of you, magkakaroon ka talaga ng bagong bahay, bagong tahanan, no? And of course, there's something I let go, no? May mga bagay talaga na kailangan mo i-let go, pakawalan at bitawan. Oo, kasi hindi ka mag-grow kung mag-stay ka sa situation na yan o sa mga tao na sa paligid mo. No? Dahil lilinlangin, guguluhin ka ng mga tao na yan. And there's a marriage, no? Especially pagdating sa kasal, sa kung may relo, kung mayroon na kayong pamilya, relasyon, no? Kailangan nyo magbukod. Kasi mayroon dyan, guys, with a toxic family din. No? Or toxic friends. Toxic environment. No? May mga toxic co-workers din. And there's memories. No? Maraming mga bagay na, kumbaga, nangyari na, no? From the past. No? Parang unti, kumbaga, binabalik sa'yo lahat ng karanasan pangyayari sa buhay mo. And there's something is self-worth. Dapat alam mo sa sarili mo yung halaga mo. And there's an integrated with a union. Na meron dito ulit na magkakaroon ng magkakabalikan, no? At magtatagpo ulit. There's a third party. Mag-ingat ka lang. Dahil, um, kumbaga, meron talagang kaugnay dito ang third party. Meron ako na, sex, uh, na sense dito na may ex, ha? May ex dito, guys. So, let's see what is additional messages with an angel spirit. With the synchronicities. There's a bloom. Na may paglago talaga, no, ng iyong finances, ng buhay. There's a synchronicities with the signs. No, maraming signos, no? Maraming senyales na ibabahagi sa'yo. And there's an intune, no, related about sa love life. Na mayroon talagang tungkol sa pamilya, relasyon, at sarili. And there is a missing you. Meron ditong namimiss ka na. Merong ex dito na hindi mapanatag, ha? Na hindi maka-move on. There is an addictions. Na meron ditong unhealthy attachment. There's a karmic relationship. And there's a soulmate. Meron naman ditong soulmate connection. Daming energy.
What is an angel's number? Represent what? Represent with a two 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 with the feminine forces. You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit, and you become a force honor and commitment and people around you don't judge and listen. So, matuto ka makinig. No? Magkaroon ka ng respect and discipline. No? Kailangan mo haba ng pasensya mo. No? Kailangan marunong ka makipag-ugnayan, no? With your person. What is the Money Move Oracle deck? What is the Money Move Oracle deck? Represent with um, a guardian angel. So, may gabay ka. No? Kaya ka binibigyan ng mga signo, senyales dahil may gabay na tumutulong sa'yo. Trust your guardian angels. No? Sa lahat ng mga bagay na pangyayari sa buhay mo, pinoproteksyonan ka nito. No? And there's something is what lies beneath with the hidden future. What lies beneath with the hidden future. And there's a watching it go down. Enjoy the gossip, no? Kumbaga, alam mo na na magchichismisan ka, alam mo na na ini-issue-issue ka, no? Kumbaga, pagmasdan mo lang sila, hindi mo kailangan patulan, diba? Marunong ka dumedma. And there's a shadow work represent what? What is a shadow work represent what? And there's a close-minded, ooh, openness and receptivity, and willing to consider others' perspective or entertain new ideas, be more open. So, marunong ka dapat tumanggap, no? Ng something advices, no? At uh, kailangan, kumbaga, tingnan mo rin yung lighter side of situation, na baguhin mo yung pananaw mo kung ito ay negatibo, kailangan matuto kang tumanggap ng mga opinion, no? And there's a clarifying for a love situation. Kasi may mga bagay na hindi lahat ng iniisip mo ay, ay um, tama, no? Minsan marunong tayo tumanggap ng mga opinion ng ibang tao dahil may mga bagay na makakatulong pala yung knowledge nila na yon, no? De- depende kasi sa experience sa isang tao eh. What is a love, clarifying for a love situation? There's a lay to the rest. <clears throat> Let go of lingering dispute and make peace together. So see? Kumbaga, let go mo, pakawalan mo, wag mong ipilit, no, isang bagay. Hayaan mo mang siya mangyari, no? Kaya magkaroon ka ng kapayapaan, no, at pakawalan yung negatibo sa utak mo. Let's see what's the clarifying for life situation. Clarifying for life situation represent what? Clarifying for uh, life situations represent stand strong. See, tumindig ka ng mas matibay at mas malakas, no? Within defense your shield, find strength and in persever, uh, perseverance, guarding what make the most. So see, ano man yung mga bagay na mahalaga, ano man yung mga bagay na kailangan mo proteksyonan, ayun yung kailangan mo panindigan, diba? Kailangan lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka, kailangan palaban ka. Huwag ka magpapatinag, huwag ka susuko, kailangan palaban. So let's see what is the part of the life. What is the part of the life represent what?
A part of the light represent what? Represent with a listen. So, ito yung sinasabi kanina, no? Matuto tayong makinig. No? Matuto ka makinig sa gabay, sa intuition, sa inner voice mo. No? With, and of course, other people. No? Basta, sinasabi dito, salain mo lang, busisiin mo lang, alamin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. No? So, I pay attention to the world around me, knowing that the signs and symbols guides me towards success. By listening deeply and discover that path of to eternity and unlock with the wisdom that lead me to forward. So see, kumbaga may mga bagay, signals na ibibigay sa'yo para magpatuloy ka sa buhay mo. Sa mga, yung mga bagay na makakatulong sa'yo, no? Magbibigay liwanag sa daan na tatahakin mo. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. With a pick a card, yes or no, ito na yon. Let's start with the number one. Kung sino yung nakapili na number one, ito na yon. And there's a no. Cut short a feel a battle fighting for a lost cause, no? Kumbaga sinasabi ito, ngayon palang putulin mo na, no? May mga laban ka dito na maalam mong wala namang uh, patutunguhan, no? Kailangan mo na isuko. Number two, and of course, there's something I know again, danger lures rest to retreat, no? Kung alam mo ito, bagay na ito, delikado na ito, iwasan mo na, tigilan mo na, no? Bumalik ka kung saan ka nagmula. Number three, saan ka nag-umpisa, ganon. And of course, there's a yes. Trust your feelings, fulfill your heart desire. So, say magtiwala ka sa nararamdaman mo. Dahil hindi ka ililigaw nito. Dadalhin ka sa mas mabuti at mas magandang kapalaran na nakatakda para sa iyo. So, guys, this is um, a monthly gabay for the month of July two thousand twenty-five for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo, comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos of the update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush!